Ano na mata ko? Ang salamin ko.
Halika. Gagawin tayo. Gagawin tayo.
Ano?
Yan mo.
Saglit. Nalalabuan ako sa mata.
Ayan ka. Gawin mo ganito.
TikTok to?
Sa kabilang kamay. Yan. <laughs> Ang syungit naman.
Ano ba? TikTok ba?
Eh, parang ganito, oh.
Sige.
Oh, dali.
Ano?
Yung parang puso, parang ganyan.
Ah, sige, alam ko na.
Ah. <laughs> Ang siya nga naman. Doon ka na nga.
Bakit?
<laughs>